ang bagong People's Park sa siyudad sa Rojas. Padayon nga ginadagsa, padayon nga ginadayaw sa mga kapiston. Panayon nga ginadayaw sa mga pumuloy ang bagong Aroa City People's Park o malinsang ini ang inbuksan sa publiko sa nagligad nga bulan sa Disyembre. Nang inatraksyon na ini, nga mapabugal na tundi lamang sa Aroa City kundi maging sa kaiping kabanwanan kagkaprobinsyanan. Kadadlaw, ginatos ka mga tao nagabisita ka nagalagaw sa People's Park agad makarelax ka ma ang kataom sa lugar sa kilid sa baybay. Isa na diri si Ginang Lagrimas Ubal, isa karitirado nga manunudlo sa barangay Insor na the Village, sudad sa gindayaw sang anay manunudlo ang katahom kagatinlo sang People's Park ngaya pagin paanggid sa isa ka international park kon nakita dako gid nga pagbag-o ginsiling ko na sa akon mga kaparyentihan dire kag sa abroad nga nagtahom na ang rohas kag ginaimbitar ko gid sila mapamasyar na kamo dire kag mamasyar kita sa dagat kay matahom na ang People's Park. Gindugang pa nga relaxing para sa ilang People's Park kada ko ginbag-o kumpara sa una tukod mayara na sa matahom nga fountain nga isa sa mga ginakaduan sa mga bisita. Nakita ko nga matahom naman, matinlo kag ang mga tao daw naga antigo naman sila magtuon sang ilang a, basura, kaglabi Ang pinakagusto ko kay may aras silang uh, comfort room, nga uh, matinlo. Samtang, nagpasalamat naman ang ginang sa alkalde siya sinigagin himo nga development sa syudad umalin sa katinlo kag pagpatahom sa Roja City. Nagpasalamat kita ako kay Mayor Ronnie sa iya mga development umpisa sa pagpanglimpyo sa pagpatahom kag sa People's Park. Kaysa subong nakita ko, madamong ang mga tao, naglipay-lipay man sila diri. Maski huwag ka dorong ng kwarta, makabalon ka lang sa inyutay nga kukot-kukoton, malipay ka na diri magpamayong ko sa igad sa dagat. Ang New People's Park sa siyudad sa Rojas ay isa sa pinakadako ka development sa siyudad sa Rojas. Ini ang sa administrasyon ni Mayor Ronde de Dibas para mapasanyog ang turismo sa siyudad sa Rojas. Papudmon sa serbisyo. Alis na close sa Gribet Royalist, Roa City Information Division.